Yan, ang aking friend.
Huh?
Yeah, I met Sis Emmy in Hong Kong, guys.
Hi!
Sayang yung busy-busy namin kanina. Sobrang busy-busy namin. Kanina pa kami naglalakad, libre.
<laughs>
Yan, walang tao.
This looks so sexy.
I'm pregnant.
Always my body's like that.
I'm
Zero size, guys.
zero.
Zero size.
We are waiting the T R bus. Yan. Ganina, ganiha pa mi naglakaw. Ay, naglalakad.
Seven million dollars mega love shout out to from Lady from Vietnam.
Grabe yung laag ko sa Hong Kong. Ah!
Are you enjoying?
Ah!
Are you enjoying?
I am so happy. Yeah. I'm so enjoy tonight.
Thank you so much.
Thank you so much, Sisi. Ayan, Sisi. Grabe yung libre. May shopping. H and M. Binilhan pa ako ng H and M, guys. Damit.
I'm sorry, just um, I cannot show you everything.
Sobrang ganda.
<laughs>
Pagkain niya, no? Inubos. Grabe. First meet namin. Oh, yan na pala ang train. Saan na kaya yung driver ko? Joke. <laughs> Ayan. Pasok na tayo.
Tayo, sisi. Busog na busog ako. Laki-laki ng tiyan ko. Sakit. Dito tayo, dito tayo.
Dito tayo, dito tayo.
Walang upuan eh.
Ayan.
Will sisi ito.
Ay, naka-live kami lagi. Kaya ganun talaga mga vloggers, guys. Lagi yan naka-video. <laughs> Kahit yung buhok ko, gulong-gulo. Kasing gulo ng isip ko.
<laughs> That is uh, natural. Natural beauty. No makeup, no nothing.
Hmm.
This is look.
Oh my God, I'm, I'm so ugly. Oh my God, I'm so ugly.
<laughs> You're not ugly.
Ganito pala sa krong-krong.
Krong-krong.
Krong-krong dito.
Bakit krong-krong?
<laughs> Krong-krong, krong-krong. Ay.
Sleepy na. It's really on the house.
Pa- pagod ka na, sis? Are you tired?
It's okay.
So, last na to, o sasakay pa tayo?
Diretso na. Next station.
So, yun na. Yeah! Oh. <laughs> Parang bata. Para akong bata, guys. Sobrang tuwang-tuwa dito sa Hong Kong. Kanina pa kami sakay ng sakay. Ngayon lang ako naka-video, guys, kasi ah, nag-live kasi ang kasama ko.
Sige, nag, nag, nag-shopping ako ng sama ko guys.
Si Smoking tayo nag-sumugod si Burger
So, ha? Ano daw?
Sumugod si Smoking.
Anong sabi? So, nagalit ba?
No.
Mabait naman si Smokey.
Mabait naman talaga si Smoking.
Hmm, papalipad. Magpapalipad yan mamaya.
Hindi na magpapalipad. Hindi na ako magpapalipad. Mula nag-boyfriend na ako. <laughs>
Ay, ganun ba? Dito na tayo, sis.
Ha?
Open na.
Ha?
Ito na, oh.
Next station pa.
Annex pa. Maraming Indonesian dito, no?
請勿靠近車門，請不要靠近車門。Please stand back from the train doors.
Ang kinis ng, ang linis ng mukha ni C C M. Grabe.
下一站灣仔，左邊嘅車門將會打開。下一站灣仔，左邊車門將會打開。Next station, Wan Chai.
Ano daw?
She must be in love with you too.
Ano daw, sis?
She must in love you.
Oh my God. In love with her?
You.
Me? Just for joking in.
This for joke.
Sana in love.
Mega love shout out everyone. My malinis kalsada guys. So grab your lips. And thank you so much. We going to this bar to bring her for a only for walk for half hour. And at ten o'clock we uh, go back. She go back to her hotel and I go back to my place. It's one hour.
Yeah.
No.
Okay.
Isang station lang tayo, dito na lang tayo.
Ay, may Pilipino. Nakakatakot. Baka may... Sis?
Ha?
Akit naman tayo.
Dito kahit na sumakay ka, ah,
Marami palang Pilipino dito talaga, sis. Grabe. Ang daming Pilipino. Kahit anywhere. This is Amy.
Nagkaroon din agad ako ng damit tuloy. <laughs>
Of course, uh, from Vietnam.
Wala na masyadong ta- tao. Bali pareho kanina. Grabe ang tao kanina. So, up, ganon. Mura ng Grab car, ganon kung ano. Pero dito lagi kang nagkakalakad, di ba, sis?
Dito lakad, sakay.
Naghahabol ka lagi.
Oo, yun. Kaya dito mga tao, very ano sila, mabilis silang gumalaw.
Pero, oo, mabilis gumalaw. Oh my God. My hair so looks so ugly. Ari kaya, sexy. Ito na. Butin lang may A T M ako. Butin lang may A T M ako. Pasok pala. Pasok ko to. Dito ka na, sis. Yan, ang aking kaibigan dito sa Hong Kong, si Sis Amy. Binilhan ako ng H and M, guys. O, sino makapaglibre sa akin ng ganyan? Wala, di ba? Libre ako sa kain. O, ma, dito pa may. May ano pa ako dito. Take away. Bring home. Ako, bring home. Ano nangyari? O, di ba? Only si Sis Amy lang makagawa.
Ang taba ko na. Lapad ka tao.
Hindi ah. Hindi naman ganyan ang mataba, sis.
Ay, um, third, kaya that's, tawa ko ng tawa kasi wala akong brace.
Bait yung babae.
Because you're just,
Oo nga. Kasi iba-iba yung mata ko. Tapos hindi ako tumitingin. Ang bait niya, asin.
ah, wait mo.
Paano yan? Nakalimutan ng... Ba?
Park niyo yun, ayan. Andito na kami guys sa park niya.
Ang daming Pilipino. Dito.
Diba?
Ito, naglakad na naman kami. Naglakad na naman kami. Asan tayo?
I'm here in uh, Hong Kong.
Asan tayo, sisi? Victoria na tayo, ah. Malapit na to sa amin, di ba?
Yeah, malapit lang sa inyo.
Yun sa, yun na yun sa amin, oh.
Yeah.
<laughs> Sa amin daw, kala. Sa hotel namin, gano'n. Sa amo ko.
Mm. Tama.
You can dance. And if you want some drinks, you can drink then we go.
Oh, wala ka kami. Punta kami dun sa ano, diskuhan daw. <laughs> Joke lang.
Hindi, busog na busog ako doon.
Oh, ano to? Balibulan?
Actually, it was starting, ano, pagpupuntang mga guys dito, mga ano lang. Pero ngayon, maaga pa.
Ah! Kaso wala.
You can dance.
<laughs> Sige, sige. Magpa magpakita muna ako ng show kay Simi.
Ah, ah,
Ayan, oh. Iba yung du duha ka anda ng bus dire.
you see, if night, maganda sa gabi.
Oh. Maganda sa gabi sa Hong Kong.
Pero day, it's not, hindi mo makikita yung view ng Hong Kong.
Oh, basahin niyo yan. Kung makabasa kayo, bigyan kayo ng one thousand. <laughs>
Pag nabasa nila yan. <laughs>
Ay, ay, Pilipino po. Okay. Muntik pa ako tumakbo kanina, guys. Di ko alam may sasakyan pala. Iba pala dito. Ano? <laughs> Kahit sa sulok may maraming sasakyan.
Pampalubag loob.
Magbar po ba kayo? Hello po. Pwede sabay, magbar, magbar po kayo?
Ah!
Bungol.
Gago ka talaga.
<laughs> Bungol pala sila. Baka may partner. May partner si ate. Oh, si ate oh. Tingnan mo.
Ang mga mga ibibidyo.